Taas noong iwinagayway ang bandila ng Pilipinas at nagkakaisang sinuportahan ng daan-daan nating mga kababayan si Michelle Dee sa NAIA Terminal 1. Ito ang send-off event ni Michelle bago siya lumipad papuntang El Salvador upang lumaban sa pinakaprestihiyosong beauty pageant ng mundo, ang Miss Universe. Suot ang napaka-eleganteng sleeveless formal attire na tinernohan ng Philippine pearl earrings, buong galak na hinarap ni Michelle ang kanyang mga fans. Ito na ang opisyal na pagsisimula ng tunay na laban ng ating kandidata para sa ikalimang korona ng Pilipinas sa Miss Universe. Bitbit ni Michelle ang walong malalaking maleta na naglalaman ng 72 outfits na pinagtulong-tulungang gawin ng ating mga Filipino designers. Kasama na dito ang kanyang national costume na gawa ni Michael Barassi at evening gown na likha naman ni Mark Bumgarner. Nasa 2 linggo lang tatagal ang mismong pageant. Ngunit sinadya ng Team Philippines na damihan ang dalang outfits ni Michelle dahil pag siya ang nanalo ay agad itong lilipad papuntang New York. Malakas ang paniniwala ng buong team na siya na ang makasusungkit ng korona. Bago dumiretso sa El Salvador, dadaan muna sina Michelle sa Los Angeles upang magpalipas ng jet lag at ipagpatuloy ang training niya sa Q&A. Pagkatapos nito, lilipad ulit siya upang lumaban na sa El Salvador.
Michelle Marquez Dee.
Sa tingin mo, si Michelle na nga kaya ang ikalimang Miss Universe ng Pilipinas? Put your comments below. And don't forget to subscribe for more videos.